Po. Totoo nga po. O siguro gawa nung balot ng mukha mo.
Balot lang. Bago-bago pa lang yung, yung ginawa ng anak ko naman nagagawa ng profile ko.
Mm. Mm-mm.
Hindi nga marunong gumawa ng Facebook ko. Siya gumawa rin yun.
Mama, sakit?
Sige lang.
Sakit, ma'am.
Sige.
Laki. Wow, siksik. Ang liit ng kuko pero siksik.
Yung sabi niya sa akin, eh, ang liliit ng kuko ko pero yung ingrown.
Hmm. Balikan natin. <laughs> Gusto ko buo.
Yung pagtulog ko lang, nakaganto ko habang nakakapit dito. Mm. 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 Ano? Mm. Alam mo ba?
Mama, bukas na lang ref. Sa ice cream natin na.
Mama, parang yung red cabinet. Yung cabinet hinihintay lumamig.
Ay.
Ano? Parang camping ah.
Ay!
Yun na yun.
Naku, nabingot na. Anak, kuha mo ako ng isang ganito dyan. Ibukod mo yan kasi may nabagsak na.
Gusto mo sa susunod.
Nabingot na.
Nabingot.
Pag six na ako, bili ka na ng toys ko, ha?
Yun ang kalaban na eh. Maski sa nipper na.
Okay, lalo ng nipper po.
Elsa. At laptop.
Ito po ba, ma?
At cellphone.
Yan, ako.
Wala.
Thank you.
Sira na kasi cellphone ko.
Mama, saan yung charger? Ma.
Hmm.
Charger.
Mamaya po, anak.
Nasaan mo?
Nasa likod ng sterilizer, tignan mo nga.
Ako na, ako na, ako na, ako na, ako na, ako na, ako na.
Sakit, ma'am.
Sige lang.
Nag-charge ako. Wala akong nakumay.
Two.
Ang bida ka eh.
Aba, lumalaban ka, ha. Hindi ko makuha kung nasa inyong ano mo, ha.
<laughs>
Hmm. Sakit ba?
Hindi.
Ano mo?
Yun.
Tao ko. Ano naman tao? Ito.
Sakit, ma'am.
Hindi.
Na. Gusto mo drawing ako ng panda?
Ba. Barado, ayaw makuha ng dryskin, oh. Mm.
Drawing ako.
Mm. Ay, ay, ay.
Sige.
Ah, wala naman. Naku. Hindi kayo saktan doon, ma'am.
Hindi naman.
Naakit si Mochi, oh.
Bababain mo.
Di, nababa.
Yan, ma'am. Sakit.
Sige.
Hindi po pwedeng dire-diretsuhin, ma'am. Kasi sobrang dikit. Hindi ko nga alam kung ano yung meron dito pa eh. Tanggalin ko muna tong ingrown na to. Bakit yung sagot sa mga ano.
Hindi pa.
Mamaya, balikan ko. Ayaw niyo po talaga. Ay, ba yan? Ingrown.
Sarap matulog. Malamig.
Ay. Hmm, asawa ko nga po nahilik na eh.
Drawing kita ha. Ang tao. Ikaw lang. Tapos
Tikit, ma'am.
Sige lang.
Natin na.
Yun.
Kung dating bata ka, meron ka ganito?
Sorry, ma'am.
Oh, ako nga, di meron din ganito. Drawingan na kita, ha?
Sakit?
Hindi.
Oh. Ang oras pa. Hindi.
Bah. Hmm. Grabe, kapit ba?
Bumitaw ka na.
Hmm, yun. Hmm, na ano sa'yo? <laughs>
Sabi nga, sige nga, bitaw na nga ako.
Ayan oh.
Ready na, bro, bro.
Oo. Kailangan sakit na nito, ma'am.
Sige, hayaan mo na. Isang sakit lang naman yan eh.
Ay, talaga.
<laughs>
Isipin mo yan. Hmm.
Pwede din ako sa
Ah, namu-, may namuuna ng dugo dun, oh. Sobrang laki nung ano. Hmm.
Hmm.
Kami
Ano nga yan?
Isa pa to sa pinoproblema ko eh.
Tandaan ko.
May way ito eh. May ibang way yung pagtanggal nito. Kaya ayaw makuha ng buo. Putulin ko.
Ang
Hmm. Sabi sa'yo eh. Oh.
Ito ako.
Pa dito.
Hmm.
Ano na ano mo dyan?
Kasi nasa tangkad, dirty ako. Lalabas ako.
Grabe.
Akin yan ah.
Para tuloy nagkaroon ng bilbil dito.
Akin na yan, akin yan, akin yan.
Parang ang taba-taba pa niya dito. Kahit dito. Sakit yun, ma'am.
Hindi.
Tanggalin ko yun, ha. Ay.
Wala naman. Parang mga ganun lang.
Sige, nababa ko.
Hmm, ingrown yun, ma'am. Yun.
Yan o.
Sakit na.
Wala.
Sorry.
Mama, yung nagkulay ako, naghiram ako. Mama, yung may kulay ako, nakita ng kaklase ko, naghiram na lang ako.
Anak. Kulay.
Yung kulay na, yung kulay-kulay, yung Crayola.
O, di ba may Crayola ka naman?
Pinahiram ko siya.
Ah, pinahira.
Hindi ako nagpapayabang.
Hmm.
Ano, nag, ano lang ako.
Darin, tawag ka.
Nagpakita lang. Ako na po, ako na po.
Wait lang.
Bukas din siya eh.
Hindi natin kilala yan.
Kilala yan ni brother mo.
Tinatawag si brother.
Bakit?
Si Darren.
Nandun po.
Sabi mo, court.
Sige. Yung nagkatok.
Basketball.
Punta daw sila, punta kayo sa court.
Sino yun, ma?
Si ano yata na tawag nun.
Bentong.
Tignan mo.
Maliit ba siya?
Malaki.
Si Andre. Bola, basketball. Wait.
Paalam ka muna.
Tulog si Papa.
Sakit pa, ma'am?
Wala.
Wala na. Sigurado ka. <laughs> Sabi ko, sigurado ka.
Mama, parang gusto ko na nood. Nood T V. Hindi?
Ma'am, ayan. Binawasan ko pa ng konti yung kuko mo.
Sindi ko na.
Hmm.
Kasi parang bumubukol, bumubukol pa yung ano.
Mama, nasindi ko. Mama, sinindi ko.
Sabi ko mamaya ha.
Parang gusto ko kasi na ano. Mama, alam ko na.
Di na si, ate, si Mama nagbibideo, ma.
Oo.
Tayo.
Ayok, ma.
Hmm, narinig ko na naman.
Hmm, daldal ka na naman ha.
Hmm, puro usap na tayo.
Wasak.
Usap.
Wasak. Wasak. Samitan ng wasak.
Pero hindi sila nakakaintindi nila kung ano.
Solve, solve, solve.
Ang damit mo, Darren, ha?
Yung dalawa po.
Masipag ka maglaba.
Palitan mo yung t-shirt mo. Pa- palitan mo yan. Palitan mo.
Mama, ayun.
Hmm.
Ano, ipanganak mo sila noon na ba, na bakasyon.
Punta YouTube.
Opo, sa probinsya po, ma'am. Sabi mo ha.
Yay! Ang galing ko talaga! Tingnan mo!
Sakit?
Hindi.
Seryoso?
Hmm.
Kampuputok.
Ii, ano ko?
Kampuputok.
Yun.
Wala. Chicken mo. Mali, mali. Ayoko chicken.
Ay, sorry.
Ayoko chicken.
Hmm. Tama na. Baka pumutok.
W. Hindi. Ayoko. Z. S.